Hello mga kamarsi, mga kapars. Update po tayo ngayon kasi <laughs> may kasama ako. Ano ba yun? Ayun o, may kasama ako. <laughs> Mag-update po tayo ngayon kung anong mayroon dito. Kasi tingnan nyo naman ang weather. Ay dapat maglilinis ako ng aming mga sliding glass. Pero nakita ko yung weather is uulan. Either mamaya, maya, or mamayang gabi. Basta today merong ulan or aambon. Hindi lang natin alam. So ngayon, ganito na yung kaganapan dito. Ayan mga kamars, mga kapars, kalbong-kalbo na talaga at nagkaroon ng pagpo-pruning dito sa may garden. Ayan, wala na mga bunga or wala na totally, lagas-lagas na talaga at nagtitrim na sila ng mga puno ng kahoy. Ayan, ang cherry na yan. Ayan. Cherry. At saka yung walnuts, hindi naman nila tinitrim yan. Ito, ginprune din nila ang pruning, tawag ba dyan? Or nagkakating sila ng mga sanga. So ngayon, ewan, bakit naman kinalbo na naman ito ni Tatang? So, kukunti na lang ang ating makukuha ng mga prutas kasi wala na siyang sanga. Yung madami niyang sanga is pinutol na ni Tatang. Ayan o. Ayan, ayan na siya. Tumutubo na mga kamars ang panibagong dahon. Ayan o. Ayan, magpa-flower. Sayang, hindi na to natin makita yung madami siyang bulaklak kasi pinutol nila. Ayan yung mga dagta niya. You know, yun. Dumagta sila. Ayan. Ayan o, kanyang lugas. O, ano ba tawag dyan? Uy. So, ayan din. I-trim din ni Tatang. Ayan siya, kalbo na rin. Yung malalaking sanga na umusbong pataas is pinutol na din. So, ito, by March or next month, makikitaan na natin ito sila ng mga bulaklak. Ay, mag ano tayo? Magtalukbong or Cover ng ating ulo kasi bago tayong ligo at masama ang nagpapahangin o nagpapalamig na basa ang buhok. So, ngayon mga kamars. Mga kamars, mga kapars, sobrang dami, nakakagulat yung bunga dito ngayon ng lemon at lagas-lagas na yung mga dahon nila. Pero ay, ang galing. Sobrang daming bunga. You know, ito lang talagang makuha mo dito ngayon sa garden. Uy, nagro-rosy cheeks tayo ah. Ano ba? <laughs> Ay, hala ka, sobrang dami oh. Hala, sobrang dami. Bakit naman kayo bumunga ng ganito kadami? Hala, sobrang dami nila mga kamars. Oh my God, sobrang dami, dilaw na dilaw oh. Oh. Sos Mariosep. Ado, may dami. Ayan mga kamarsi oh. Hala, sobrang dami. Last year is sobrang lalaki yung nakuha namin ni Bunso. So magpitas ako dito, yayain ko nga aking alaga kasi pag kami-kami lang dito maiwan sa bahay para hindi sa maboboring. Kaya yayain ko siya next week. Ayun, hala ka. <gasps> Sobra naman ito makabunga. Dami-dami. Ay, nakakagulat. Parang Christmas tree. Hala. <laughs> Hala, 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 hala. Ayan pa sa gitna, oh. Tapos ano pa, oh, may bulaklak pa siyang sumusunod. Tapos ayan pa sila. Sobrang dami. Naku po. Aray ko po. Hala ka. <laughs> Sobrang dami. Uy. Sign na. Siguro this year, sobrang daming bunga ng prutas. Kaso, pinutol ang sanga, so less pa rin yun. Ewan lang natin. Oh. Oh. Hala kayo. Lemon kayo dyan, lemon kayo dyan, mga kamars. Eh, ito sobrang dami, oh. <laughs> Hala, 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 hala. Agoy, sobrang dami, oh. Ay! Pong, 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 pong sila. Ano ba tawag? Dami sila sa isang ano. Tapos, ayun, oh. Tingnan nyo kasi yung flower niya. Ayun, oh. Grabe maka-flower. Wagas. Ayan pa, ayan pa. Oh, ito, tingnan nyo mga kamars kung paano sila nagbulaklak, oh. Oh, oh. Ayun, sana ba? Ayan, oh. Buo talaga, oh, yan. Uy. Uy, sobrang dami. Uy. Uy, hala, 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 hala kayo. Bakit ang dami nyo?
Hala. Ay! Oh my God! <laughs> Oh my God! Tignan niyo mga kamars, ang bulaklak nila. Oh. So, ibig sabihin, ang susunod is grabing bunga. Siguro may fertilizer silang ni-apply na. Bakit ganito naman kadami? Oh, tingnan niyo naman. Bulaklak niyan. So, ibig sabihin, next yan, ang bunga is madami. Kasi marami siyang sumisibol na flower. Agoy! Yan oh, mga kamars. Oh. Hala, hala. Oh, ayan oh. Sasanga niya, oh, sobra. Ayun oh. <laughs> Ayan oh. Hala. <laughs> Hala, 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 hala. Oh, hala, hala. Ay, oh my God. Ano na ba ito? Lemon pa ba yan? Ay, hala kayo. Bakit ang dami niyo sobra? Nakakagulat oh. Kaya oh, tingnan niyo mga kamars, nilagyan nila ng baston. Kasi hindi na kaya. At saka tingnan nyo, naglalagas na lang. Laglag na lahat. Agoy. Agoy. Sobrang dami. Mas marami pang susunod mga kamars kasi sobrang dami niyang flowers. Oh. Yun oh. Ayun oh. Ayun oh. Parang umpisa sa puno ng isang sanga stem na maliit hanggang dulo. Pero bakit parang may damage? Ayun, patay siya. Ay, ang sarap. Magpipitas kami dito ni Bunso. Lala, lala. Dalawang punuan, grabe. Sobrang dami, ay. Hala. Oh. Hala, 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 hala. <laughs> Oh, hala kayo. Halina kayo dito at mamitas na kayo. Oh. Agoy. Agoy. Sobra naman makabulaklak. Dito, dito. Hala. Sobra naman ito, mga kamars. Diba? Dalawang puno lang ito sila pero makakabunga is grabe oh. Ay, hala, hala, hala. Ay, hala kayo. Bakit ganito? Dalawang puno lang yung maraming bunga. Oh, I mean, tatlo sila. Uy. Sobra naman kayo. Daming grasya. Hindi na kami bibili ng lemon. Ay, andito pa sa ulunan ko. Sa uluhan. Banda sa may ulo. Ah, grabe naman ito. Ala, mga kamars. Oh, agoy. Ay. Tingnan niyo mga kamars. Oh. Ano ba yan? Lemon pa ba yan? Ay, ito. Yan. Ay, yan oh. Ay. Sus. Grabe. Oh. Uy. Parang ang alaga ko nasa bahay.
Ayan. Ito, kabila, wala pa siyang bunga pero napakadami din siyang bulaklak mga kamars. Ayan oh. Kunti lang kanyang bunga pero madami siyang flowers. Ayan oh. Ayan, ayan. Dami pa. Ayan. Parang dyan ang alaga ko. Dami din siya. Ay, grabe yung bulaklak niya mga kamars oh. Ano? Siguro may in-apply talaga sila pang pabunga. Ano? Kasi nakaraan meron ditong fertilizer sa puno. Yun. Maaga pa kasi yung mga alaga ko. Ayan. So ngayon, ayun oh. Di pa sila tapos. Nagpuputol pa din sila ng mga sanga. So hanggang dito na lang mga kamars. Bye-bye muna. Next nating pagbablog is pag-harvest. Parang andyan na yung mga alaga ko kasi may ino-oven pa ako ito doon at saka nagluto ako ng kanin. Andyan nga sila. Narinig nyo yan. <laughs> Ano, dilaw-dilaw oh. Oh, so hanggang dito na lang mga kamars kasi andyan na yung mga alaga ko pala. Thank you for watching. See you on my next vlog. Thank you everyone and God bless. Yala, go down. Yung alaga ko nag-intercom sa ano. Ay, bilat mo. <laughs> Gaba na kuko. Nag-i-intercom siya dito. Ah, puro chick tayo. Hi. Bye-bye.